Hulaan nyo kung ano to.
Kulabo.
Sarap nito, brother. Yun, ready na kami mga pyesa. Ang bawang, ang ginger, ang onion. Yan. Ilagay na ang bawang, papulahin hanggang sa lumabas ang aroma. Ilagay mo na ang ginger. Ilagay mo na ang ginger, boss. Yan, ganyan. Kadali. Halas. Nakakuha ko tagaluto. Pinapractice ko. Yan. <laughs> Pinapractice ko. Yan. Yan lang kasi. At yun, nailagay na ang ating new menu, bagong menu.
There you go.
Oh, mga tagaluto ko rito yun. Mga taga bulaklakan.
Ito, taga panalaglagan. Tama yung tangkay.
So,
Ito na yung isang yun.
ayun na, ayun na. Sige. Ayos na, ayos na. Quality. Siyempre, hindi mawawala si tropa.